Of the tonsils. Namamaga yung tonsils natin. Saan ang tonsils natin? Ito yung tonsils natin. If you open your mouth, no, makikita mo ito. These are our tonsils. Dalawa. Okay? So, ito yung uvula. Ito. These are our palatine tonsils. Actually, marami tayong tonsils sa bibig. Uh, if I remember it right, it's eleven, no? We call that the Waldeyer's ring, no? Meron tayong eleven tonsils dyan. Meron dito sa likod, uh, somewhere here. Meron dito, meron dito sa likod ng dila, no? Meron dito pa sa wall na to, no? There are eleven tonsils uh, all in all sa bibig, no? Uh, pero basically, what causes the problem? It's actually these two. Tawag natin palatine tonsils. Uh, ngayon, anong nangyayari? Normally kasi pag natutulog tayo, yung muscles natin nagre-relax. Itong soft palate, itong dila, ano, nagre-relax to, bumabagsak to, bumabagsak to. So what happens then? Yung hangin ngayon na hinihinga natin galing sa ilong tsaka sa bibig, hindi nakakapasok papuntang lungs. Nagkakaroon tayo ng obstruction. Okay? Uh, this produces the symptoms known as snoring. No? Snoring per se is not bad. Kasi snoring just signifies that yung hangin na pumapasok ay medyo nahihirapan kasi narrow yung airway. Okay? When does snoring become bad? Snoring becomes bad if it alters your breathing. For example, uh, napapansin ng misis mo or ng nanay na uh, yung anak niya humihinga tapos biglang tumitigil sa paghinga. Tapos biglang naghahabol ng hininga. Okay, that's one sign na medyo may severe obstruction tayo. Okay? Tulad ng sabi ko, nagre-relax to, nagre-relax to. So, anong kinalaman ng tonsils natin? Pag malaki ang tonsils, okay, let's say paulit-ulit na infection ever since childhood, nung pagkabata pa, paulit-ulit. Kung malaki yung tonsils, it could actually contribute to the obstruction because kung sisilipin mo to, tingnan mo, may butas, no? Diyan pumapasok yung hangin. Ngayon, pag malaki ang tonsils natin, mas kikipot ngayon or masisikip ngayon yung daanan ng air, ng hangin. So, pag nangyari yun, you could have symptoms of obstructive sleep apnea, no? Or uh, sleep disordered breathing ang tawag namin. Nahihirapan sa pagtulog, no? Pagising ng bata, irritable, uh, poor performance sa school, basically because hindi nakatulog na maayos kasi kulang nga yung oxygen na uh, pumapasok sa katawan. So, kapag ganyan, uh, one of the uh, things na we can do is tanggalin yung tonsils, no? Because if you remove these two tonsils, okay, mas luluwag ngayon yung daanan. Hindi ko sinasabi na lahat ng sleep disordered breathing ay because of this, no? Pero it's one of the common causes na malaki yung tonsils, kailangan siyang tanggalin para makapasok.
Ilang percent dahil sa tonsils?
Ah, sa tonsillar, enlar- more or less, nasa mga around seventy percent eh, na it's because of the ano, uh, chronic hypertrophic tonsils ang tawag natin dyan, no? Tonsillar hyperplasia.
Uh,
Anong kailangan malaman bago operahan sa tonsils?
okay.
Madali lang ba to o mahirap para sa pasyente?
Actually, ano, para sa pasyente, uh, medyo mahirap ng konti for both pasyente and doctor because for the patient, right after the operation, wala po kayong pwedeng ibang kainin <laughs> except ice cream for two weeks. <laughs> Ice cream and gelatin. So, magda-diet yung pasyente. As in, papayat talaga yung pasyente. Uh, meron akong mga patients, ang lalaki nila sa umpisa, mga, mga big guys, no? Tapos, after the operation, naku, diet na diet. <laughs>
Bakit, bakit sila madadiet?
Because uh, when we remove the tonsil kasi, iniiwan lang namin yung bed na open, no? Hinahayaan namin na magsa-secondary granulation uh, para mag-heal ng kusa. So, iniingatan natin na hindi yun magasgasan, no? If we eat kasi yung regular diet, minsan pag mamatitigas, nagagasgas, na, nagsaslough off yung langib na nagfo-form dun, causing bleeding, which is a dreaded complication of the, of the procedure, no? So, pwede siyang mag-cause ng bleeding, magdudugo. So, nakakatakot po yun. So, para maiwasan yun, another thing is kung kanin, let's say, oh doc, bakit naman ano, let's say, lugaw na lang, wag na lang ano, kanin na lang na, na malambot. Yung kanin kasi may particles siya could stick there sa bed. When it sticks there, it gets infected kasi syempre, ano siya eh, pagkain siya eh, na ano. Once it gets infected, it again increases the risk na pwede siya magdugo. Mag-bleed na naman siya.
Ilang linggo ang liquid diet?
Healing time.
Mga around uh, ten to fourteen days. Mga seven, seven day, uh, usually seventh day after the operation, tinitingnan namin. Ako usually kung wala, mukhang nakita ko nag-heal na siya, pinapakain ko na eh. <laughs> Seven day, seventh.